Hi, malungkot na balita. Kagagaling ko lang sa trabaho. Kaninang umaga, pinakain ko pa sila. Kaso, ayan sila. Na heat stroke. Sobrang init. Ay, nirugo yung kapatid na. Kikyak ya. Kawawa naman. Sad news. Yung aking inaalagaan na si Sus na barbaro, wala na. Nategi siya. Sobrang init. Ngayon, wala. Silang dalawa, wala na. Si Bebang na lang ang natira. Ngayon, ang gagawin ko, manghihiram na lang ulit ako ng barbaro. Tapos, meron pa akong isang sad news. Kasi, sabay na naglugon. <laughs> Ay ko. Chin chin. Sabay na naglugon sila Rudy at saka si Magandang Dilag. So, ang mangyayari niyan, stop sila kasi masakit naman ang katawan pag naglulugon. So, pahinga muna sila. Pero magkakaroon ako ng isang pares ulit na pwede kong pagpalahiin. So, abangan nyo kung ano yung magiging good news pagkatapos itong bad news ko. So, ayun, meron talaga mga ganyan pangyayari na nagiging ganyan yung magiging experience natin sa pagmamanok. Ano ko lang to, hindi ko ina-expect to kasi kaninang umaga, masaya pa sila, pinakain ko, pinakawalan, pati yung mag-asawa doon, si Rudy at saka si Magandang Dilag, maganda rin yung kanilang umaga, pinakain ko rin, tapos tiningnan ko naman, wala pa naman gaanong nalalaglag na mga, baby, nalalaglag na mga, ano nila, balahibo. Pero kaninang umaga pa yon. So, ngayong hapon, pagsilip ko, wala. Naglulugon sila. So, rest silang pareho. Mag-aano muna ako ng panibagong isang pair pa. So, abangan nyo kung anong palahi yon kasi sasabihin ko rin sa video na to. So, ano ko na muna to. Ililibing ko na muna. Gabi na. Tsaka ito yung aking ano, setback. Kasi yung aking breeders, hindi sila pwede magpatuloy kasi naglugon silang pareho. So, kailangan ko siyang kuhanin. Mag-rest sila ng isang buwan para makapagpahinga sila. So, itatali ko na. Back to tali si Rudy at saka papahingahin ko na muna si Magandang Dilag. So, kukunin ko na siya ngayon. Hi.
Huwag ka na malikot, huwag ka na malikot. <laughs> So, ito na si Rudy. So, itatali na siya. Back to talian. Huwag ka nang mag-ano. Sige. Itali na natin siya. Namuringking pa yung paa niya. Check. Check muna yung tali. Baka may ano, may mali. Okay, so wala. Ngayon, lalagay ko na siya dyan sa kanyang hapunan. Uy, ayun oh. Kita nyo yun? Dami nagsilaglagan, mga lima. Tingnan mo yung kanyang buntot. Nagsilaglagan na talaga. Ayan oh. Kawawa. Masakit ang katawan nila pag naglulugon. Parang maano, parang namamag yung mga muscles nila. So, hindi talaga magandang hinawak-hawakan, no? Imagine mo naman, nagsisilaglagan yung mga balahibo mo kung anong pakiramdam, di ba? So, hayaan ko na muna silang mag-asawa for 1 month. Tapos, babalikan ko sila after 1 month. So, kunin ko na si Magandang Dilag. Ililipat ko na ng bahay. Next, si Magandang Dilag. Ayan. Oo. Saglit lang. So, eto na si Magandang Dilag. Tingnan nyo naman yung kanyang pack. Ayan o. Mga ano pa talaga, mga bata pa yan. So, nagsisilaglagan na yan siya. Ayan o. Shudun. Ayan pa. Yung kanyang buntot. So, same din. Masakit din tong ano, katawan niya. Kaya ipapagpahinga ko na muna sila. So, dito, katabi lang yun si Rudy. Ayan. Matulog ka hanggat gusto mo. So, dito na muna silang pareho. Kasi nga, naglulugon pa. Bale, yung kanilang bahay, kay Rudy tsaka kay Magandang Dilag, pahinga din muna yon. Tapos, yung aking bagong palahi is sa kabilang area naman sila ko ipapalahi. So, doon yun sa may kubo. So, yun na muna siguro. Tapos, pakita ko sa inyo sa susunod na mga vlogs ko kung ano yung papalahiin ko. So, ayun, yung aking setback. Nawala si Zeus. Nawala yung aking lalaki na barbaro. Tapos sila naglulugon. So, ano, one step back ako. Pero, meron pa naman chance na ano, makapagpa-breed pa rin naman ako ng barbaro kasi andyan pa rin naman yung pwede yung aking mga mahihiraman na mga sabungero. So, ayun ang aking vlog for today. Sana nag-enjoy kayo kahit medyo sad news. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!